Paano yung body complaint mo?
Ano, dito, lower.
Lower ba?
Oo, tas nagra-radiate siya sa legs. Tapos, parehas eh.
One-sided lang yan.
Parang parehas.
Parehas yan. On and off ba? May mga time na nawawala, may mga time na meron.
Parang ano siya, on and off.
Anong movement siya sumasakit?
Actually, minsan kahit most of the time pag nakaupo, gano'n.
Opo. Tayo daw kayo, ma'am. Try niyo yung gilid. May masakit.
<laughs>
Mga scale 1 to 10, gaano siya kasakit?
Actually, medyo nag-improve-improve siya. Siguro kahit kaya naman. Dati talaga hindi ko kaya. Kahit even i-bend ko ng konti, masakit siya.
Pag yumuyo ko dito,
Kaya naman na i-bend ko.
yan.
Masakit lang sa ganun.
Yan, sa hamstring, may normal lang yan.
Ah,
Gilid.
okay naman din. Medyo may pain siya.
Side to side. May pain. Tapos, sa may leg, check mo kung may mga masasakit. Tapos up.
Wala naman. Dito lang talaga.
Yan lang talaga.
Ah.
Okay, sige. Dapa daw kayo muna, ma'am. Check lang natin. Relax lang kayo. Wow. Crunchy. Tayo kayo ulit. Hingang malalim. Labas. Hingang malalim. Labas ulit. Ako lang mag-aangat, ma'am, ha. Relax lang. Relax mo lang. Nice. Excuse. Sorry. Relax lang. Hinga malalim. Labas. Tihaya. Relax.
Eh? Hindi ako na mag-face mask.
Relax lang.
Drugs.
Masakit yan sa area na yun. Kasi yan siya. Kakain niya ng madaming hilot bago mawala. Pero pwede niyong kayo lang yung nagdudurog. Relax.
Matitrigger yan siya pag lalo next month, pag malamig, trigger siya. Pag malamig.
Sarap. <laughs>
Okay, relax mo. Atlas tayo. Iganito mo yung kamay mo, tapos tigasan mo lang ha. Kasi gagawin ko, i-move forward ko, tapos kontrolin mo lang. Ay, ganito. Okay. Okay na. Hinga malalim. Labas. Kamay dito, dalawa. Okay, wag mo umersa ha. Okay. Hinga malalim. Labas.
Oh!
Sarap.
Sarap. <laughs> Tunugan na ako. Nagpa-x-ray din ako eh. Normal man Oh, normal.
Kung wala na makikita po dyan kasi muscle problem. So, spasm yung kadalasan. Ano, which is normal sa nangyayari. Tapos check nyo daw ma'am, tayo kayo. Tapos check nyo yung movement na masakit, kung nagbabawas ba yung sakit. Check nyo po yung kaninang masakit. Check.
Meron pa din pero medyo na-lessen.
Nalis na.
Na-lessen siya.
Tapos yung kaninang payuko ba yun o side to side yung may masasakit?
Medyo nawala siya.
Yung payuko?
May konti pa
Konti, okay. Yung konti na yan ma'am, yun yung tira-tira pa. So meron pa talaga siyang natira.
na matigas.
Hindi kasi nakukuha ang muscle sa isang session.
So possible sir, if ever yan, since ano, kailan ako pwede bumalik?
Pag sa hilot ma'am, pwede kayong bumalik dito after 5 days.
Para, ah,
Dudurugin na yan. Pero hindi na kayo ibubon sitting.